Ito, medyo mahaba kasi yung tanong. So, hindi siya pwede sa shorts, no? Um, pero simple lang yung sagot. Doc, three days nilagnat anak ko, hindi talaga bumaba lagnat kahit anong take ng paracetamol. Pina-check up at laboratory, okay raw ang results. Wala kasi ubo, anak ko, nagka-clog nose lang siya, yun po sintomas niya. Ngayon, parang fourth day niya, ngayon nawala ang lagnat niya, kaso may sumulpot na rash, likod ng katawan at hita niya, pero wala naman sa mukha. Alright, yung mismong description mo, napaka-typical. Parang, kumbaga sabihin natin, super textbook case ng description. So, it's a description of Roseola infantum. No? So, yung, um, again, pwede natin sa Pilipino kasi wala naman tayong specific term dyan. Ang tawag dyan is Roseola infantum. Sa atin is tigdas hangin ng mga bata. Okay, so, um, also called as the three-day rash. No? So, um, yung, yung ibang tawag, sixth disease. So, napaka-typical. Nagkaroon ng lagnat, pagkatapos ng lagnat, nung nawala yung lagnat, nagkaroon ng rash. Tapos nagsimula sa trunk, sa katawan. No? Um, yun ang pinagkaiba niya sa totoong tigdas. Ang totoong tigdas, nagsisimula dito sa ulo, pababa. At saka ang totoong tigdas, measles, we're talking about measles, ang totoong tigdas, eh, kasabay ng lagnat. Okay, so pag nawala yung lagnat, pawala na rin yung rash. Okay, so this is Roseola infantum. It's very common sa atin. Common din sa mga bata, no? Um, most of the time, hindi serious. Nakakatakot tingnan kasi nga mapupula, mapula yung mga rash saka nagdidikit-dikit. Pero other than that, in siguro in mga three, four days time, mawawala na yung rash. So sabi mo nga, walang ibang symptoms, naglaglat lang ng mataas, no? Pero again, that's so typical. This is Roseola infantum. Alright? Hope this answers your question. Huwag uh, magsawang magtanong. Bye. Doctor Gan Montenegro po.